Kainan na.
Taba guys, ah, taba.
Yummy.
Taba, joke lang palang taba. <laughs>
<laughs> Payat, ano, payat.
Wala palang, wala, payat pala. <laughs>
<laughs> Kahit babae, payat.
Pinili ko pa naman yung mga babae.
Kalimasag.
Ano tayo, masag?
Para sikat, para social-social bag. <laughs>
Hindi naman mahal ko sa ano yan eh. <laughs>
Pag yung karas-karas ay hindi maganda pakinggan ay.
Hindi ba alimasag? Kalimasag talaga. <laughs> Doon ka. Dito ka na ka?
Takluban ka natatakluban ka.
Si Ma, si tita.
Takluban kami.
Dito ka.
Bibi, dito ka eh. Wag akong sakyan.
Tabang.
Wag akong sakyan.
Tabang pagka.
Agoy. Bibi, wag akong sakyan, bibi.
Grabe.
Ano ba?
Yummy.
Madami pa pala yan kaysa sa, ano ay.
Bigyan ni ano yan?
Kuya.
Ba't itim? Nilagyan mo toyo?
Ay, itim naman talaga ang ano yan ah.
Naputik yan eh. <laughs> Nadali ka na.
Akala ko toyo.
Hugas na hugas ko na yan.
Ang sarap. Yummy.
Hugas na hugas na ba yun? <laughs>
<laughs>
<laughs> Yummy, putik. <laughs>
Malinis naman ang putik niyan.
Kawasin, gasain ka.
May bahaw dun sa bahay, hindi pa ako nagasaing. Ito kagabing kanin, oh.
Pag masarap ang kain.
Ito nga ibahaw din, oh.
Hindi,
Nasusugat na ang aking lalamunan sa tigas ng tutong.
sa'yo akong dalawang ganyan.
Ay, sayang.
Wala itong lasang kita ang luluto eh. Wala mga kutsara.
Ay, tampot ah. <laughs>
Wala ba daw?
Dandahan natin ay panghanggang hapunan doon. Ate Lina. <laughs>
Hindi ah.
Baka hanggang bukas pa yun.
Ang dami niyan.
Ito naman, pag nakakain na ng isang kain, natambong ah.
Pinakaluto pala ang ito yung bahaw.
Taba!
Kita ka.
Sarap.
Tunay na taba.
Bibi, alis dyan, bibi. Tapos may takong kinakain ko pa.
Tabang puti ah.
Ba't daw itim eh?
Hindi, eh, tingnan mo naman ang ano nito. Itim naman talaga. Kaya sabaw niya talagang maitim kasama yung ano.
Hindi ko alam kung ano yung maalat. Yung suka. Yung ano ay.
Maalat ang aking suka.
Suka. Ito din.
Matabang to.
Damak. Madamak pa ako.
Doon sa bahay doon na.
Guys.
Dahil kanin doon.
Tambak ang ulam ko.
Sa bahay may bagong sinaing din. Ay, ito bahaw lang ang kinain ko. Sayang nga.
Ako hindi pa nagasaing. Ito yung bahaw ko.
Masusugatan yung aking lalamunan sa sobrang tutong.
Walang kumain kagabi. Walang ulam.
Yung sabay-sabay pala tayo itong kumain. Bahaw din yung kinain ko. Kaya pala walang bawas yung kanin ko.
Kailan?
Kagabi, di ba nagkain din ako doon sa inyo? Bahaw din.
Kagabi?
Ang kahapon. Kagabi tayo sabay-sabay man yung inihaw. Nailiw. Kagabi ba gayan?
Kagabi na ba yun? Tanghali yun. Kung tayo may iliw.
Kagabi. Kagabi, kagabi.
Kagabi yun.
Kaya kinainay, kagabi.
Kagabi ba yun?
Kaya lang, hapon tayo kumain na maliwanag pa.
Dito ka ay.
<laughs> Paano yun doon?
Buti na lang maputi.
Kung
<laughs> Minsan parang...
Kung nagkataong nag-ripak ng uling.
nagkataon uling na.
<laughs> Tikta na! Sabi lang!
Kanin mo na, anak.
Ayoko.
Oh.
Kuko katangyo.
Ate Lina, kuha kang kanin dyan. Gasaing naman. At bali ang kanin mo. Tutong man yan.
Eh, sayang nga pagka, ano.
Lagyan mo ng bagong kanin.
Ayan, nahirinan si Inana.
Ang sayang talaga to.
Mm. Mm.
Panay ang pag mas...
Mm.
Mabila ang, sabay silip dun sa ano-ano pa kaya ang kanin.
<laughs>
<laughs>
Ba't hindi ka nadadala yung sa ipis-ipit?
Minsan man din eh, oo nga ni.
Ano?
Parang payat nga. Bakit man din itong ganito mga babae sa taba, ano?
Hindi ba kami panahon niya na mataba?
Ipit ah.
Hindi po, babae ang pinak, wala kasing taba.
Pag sa Ate Lina nangakain to sa video, takam-takam ako. Ngayon, takam-takam kayo.
Ayan.
Mahalan, ulit, mahalan. Puno guys ng taba. Mm.
Taba. Taba.
Dali ka na naman sa mga <laughs>
May 40 ka. May 40 ka dyan.
Bukas mo na bayaran yung uling. Bang may barya ka na, tapos tayo 50.
Mm. Ilang minuto na kaya.
Ito, may pigta sa 10.
Sa uling.
Laman tutong. Tutong.
Kaya gano'n ba yun?
Ito ang
Yung lasa.
Wala din lasa iyo.
Ano lasa iyo?
Samantalang yan ay Sprite na sinabaw ko.
Sarap, masarap ah.
Tapos oyster.
Sprite at oo, oyster.
Tapos magic sarap.
Hindi na sulit ang ilalim.
Ano?
Pero sa sabon malasa. Kung walang sabon, hindi ako makakakain ng marami.
Bala man yung kaunti kanin. Parang linis.
Kahit umaubos yan. Wala pa sa akin ako.
Umayos ka daw kaya ng upo. Hindi yung nakasandal ng ganyan.
Magkano doon sa bahay? Dapat kita ang ano ko. Wala pa sana akong plano kumain.
Mas madalang ngayon makakain ganito karami. Tagal-tagal hindi nakakamakmuk-mukbang ng gano'n, mukmuk. Mukbang ng ganito.
Wala pa talaga akong kanin. Ito ako. Tapos dahil.
Hindi kanin dun.
Ang dami kain sa bahay.
Ako ang live na live. Kaya dalawa. <laughs>
Wala, sana.
Hindi na makita si Emily. Pag nakita ng mga bata ay, hindi mo ako binigyan, mama. Nung nakaraan na dyan, dami ko nabigyan doon.
Sino? Mayude.
Hindi sa dalawa.
At gusto hindi ito.
Mm-hmm.
Ayun na kaya ko
Hindi talaga ninipinin ng TikTok ang aking cellphone.
Ay.
Marami daw account si Dansoy. May TikTok si Dansoy. Yung cellphone.
Pag ano,
Wala na account ng TikTok si Dan Sawyer.
Ako kung hindi kaya, kulang ang storage. Kung saba ko nga inalis ko na.
Titingnan lang yan yung ulti.
Ang nandun lamang ay Facebook nila saka Facebook.
Ganun yun. Sabi niya, subukan ko daw na yung kay Dan Sawyer gamitin ko. Ano, pwede yun. Ano?
Dapat ko alam natin ang ano.
Basta pati magalit yung bata.
Mabuksan.
Hindi mo naman inakain eh.
Kain na. Ito una kain naman.
Ang haba na siguro.
Parang lalo na inako.
Papindot mo daw. Ang haba na yun. Sawa na.